Ginoo Rolando Tambago po ang presidente ng Pork Producers Federation of the Philippines po sa napaka-importanteng paksa this morning. Magandang umaga po, sir.
Magandang umaga po. Magandang umaga sa ating mga tagapakinig.
Apo, salamat sa panahon. Sir, sa ngayon ho ba ang sa inyo po mga miyembro, ano pong actual na sitwasyon? Ilan ho ba talagang mga lalawigan ang kumpirmado na pong laganap ang A S F?
Ah, sa ngayon ho, wala pang pinapalabas na official uh, confirmation yung uh, Department of Agriculture kasi dapat sila yung nagde-declare. But uh, sa totoo, marami ho ang mga tinatawag nating sporadic cases of uh, A S F uh, sa buong bansa. So sa Southern Luzon, meron din sa part ng Central Luzon, sa Mindanao at saka sa Visayas. So kung titingnan mo, kumpara noong mga nakaraan na mga outbreak, ito ang situation ngayon is halos nagkasabay-sabay. Di kagaya ng dati na may nangyayari sa Luzon, uh, after that few months may nangyayari sa Visayas or sa Mindanao.
Mm. Mm.
Ngayon kasi halos sabay-sabay. Ito siguro marahil ay dahil sa pag uh, yung kung tag-ulan kasi bumabalik talaga yung mga sakit ng baboy. Pag uh, pag uh, pagbago-bago ng panahon. So it, ito yung nag-trigger ng uh, cases ngayon ng uh, uh, problema doon sa mga babuyan.
<clears throat> Pero ang A S F ho ba ay ano din, weather-driven o it's a particular virus um, na ano ho, na, na problema po sa mga baboy?
Ito isang virus pero na-trigger ito pag tag-ulan kasi may mga pag-aaral na dati na sa sa ibang bansa na ang uh, virus ay uh, parang malakas mag-multiply during uh, wet season.
Mm. Mm. <clears throat> Mm.
Na, nadadala doon sa mga, alam mo na, pinapainom natin yung mga baboy natin, water sources kung contaminated, so mas madali.
Mm-hmm. Opo, opo. Mm. Mm. Mm.
At saka, yung pag-change din ng weather, it uh, stressor din yan sa baboy.
Mm.
Uh, kung na-stress ang baboy, then the, the immunity would, you know, eventually maapektuhan and uh, mako-compromise yung health ng baboy.
<clears throat> Opo, opo. Opo. Opo, kaya ho kami nagtanong sa inyo, Sir Roland, ano ho, kung uh, ano ho ang inyong report sa inyong mga miyembro kung gaano ito kalaganap. Kasi yun nga po, no, may report ang, um, ang B A I at may report din po ang D A. Pero baka lang po sa inyong mga miyembro mismo, meron po mga nagsasabi nga na doon sa kanilang mga lugar ngayon ay meron na rin. So, so far ho kayo sa inyong grupo, wala pa ho kayong actual na kumbaga inventaryo sa mga lalawigan o bayan na may A S F.
Meron ho tayo, pero ang the official, meron ho tayo mga information like sa Cotabato, North Cotabato, maraming mga bayan at saka barangay tinatamaan.
Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm.
Meron sa somewhere in uh, uh, Quezon, mer sa South of Luzon, meron sa Batangas, ilang uh, tao na rin ang nag-declare.
Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm. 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 Opo. Opo, opo. <clears throat>
Uh, so, yun yung na, na mga mga information na nakakarating sa atin. At saka marami-rami rin din ho yung sa aktual ngayon.
Opo, opo. O, yun nga po eh. Ah, ano po ang dahilan nito, sir? Ah, ano ho ang mga factors ni- na ito na parang, sorry po, no, ah, sa amin lang pong pagbabasa ng mga balita, para kasing lumalawak, oo, nagpapalipat, at ito'y tumatawid kahit na po sa mga isla at mga boundaries.
Hmm.
Ano ho ang nagiging problema ho kaya?
Um, sa ngayon po, ah, napakahirap talaga pigilan ng A S F dahil una, wala pa tayong, ah, tested and proven na uh, vaccine ng A S F. So, ah, lahat ng tatamaan ng, ah, virus na ito, talagang mamamatay yung baboy. Tsaka ang nagdadala nito, pinakamalaking factor is yung tinatawag na tinatrader o biyahero.
Mm-mm.
Kasi, ah, halimbawa, meron ho tayo kasing, aywan ko lang kung pinapatupad pa ngayon, yung existing, ah, policy na kailangan pag, ah, isang bayan tamaan within five hundred meter radius, ah, dapat ikal lahat ng baboy.
<clears throat> Mm. Mm-mm.
So, ang dati ho, walang indemnif-, indemnification program yung government. Ah, talagang ang iba, isasalba nila yung baboy nila. Nakikita nila na siguro tinamaan na yung isang sitio or barangay, ibibenta nila madalian yung, ah, ah, baboy nila na hindi nila alam kung infected na or hindi pa.
<clears throat> Mm. Mm. Yes, opo. <clears throat> Opo, sige po.
Kasi pag minsan hindi mo nakikita yung kung nagmamanifest na talaga physically yung A S F.
<clears throat> Mm. Opo, opo.
Kaya kumakalat yung, ah, kumakalat yung, ah, virus.
Opo. Sige po, so pwede ho ba natin itong himayin lang, ano po, Sir Rolando? Uh, ako po ay presume matagal na po kayo sa industriyang ito.
Mm.
So nabanggit niyo indemnification, nabanggit din po ninyo itong mga hindi nila ma-detect, no, kung may A S F ba yung mga baboy, pero nga dahil sa mga balitang ito, dinidispose nila.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, uh, kasi ho kapag malaki yung piggery mo, meron na kayong mga experts dyan, di ba?
Yes.
Agad nyo nang madidetect, meron na kayong pan-testing kung meron bang virus itong mga baboy ninyo.
Yes. Yeah.
Doon sa mga backyard, di ba, ng mga hog raisers, ito ho din yung marami-rami, no?
Mm.
So, opo, opo, indemnification, uh, meron po naman pondo ngayon, di ba, na ibinibigay po ang D A sa mga magbababoy, binibili ho nila yung mga baboy para na po ito patayin, no?
Yes, yes.
Kumbaga i-dispose po ito ng, sa proper uh, measure para nga hindi na po ibenta. Sa inyo po mga miyembro, ano hong balita? Uh, gaano ba kabilis ngayon ang D A dito po sa indemnification at identification ng mga lugar nga na tinatamaan ng A S F?
Um, sa, sa ngayon, nag-declare na yung D A mismo na tinaasan na nila yung indemnification program. So, mayroon ng kung piglet, uh, four thousand, kung, uh, yung grower nasa eight thousand, at saka yung inahin, twelve thousand.
Mm.
Ang uh, implementation yan, hindi pa natin nakikita kasi bago yan. Eh. Bago lang nila dineclare, I think few weeks ago, na meron ng ganong program.
Mm. <clears throat> Mm. Mm.
Dapat uh, i-download na yan hanggang doon sa L G U kasi nandoon sa mga barang- barangay yung, uh, yung mga cases.
Opo. <clears throat>
Kung nanggaling pa yan sa national or sa region pa mismo, eh talagang matatagalan.
Mm.
Eh, uh, pinag-usapan natin yung mga backyard.
Mm.
Kailangan nila yung pera, maliliit ito ng mga farmers.
Mm, mm.
So, dapat ang implementation gawa ng structure yan na hanggang doon sa mga, kahit sa munisipyo lang uh, na level.
Mm, mm. Opo.
Para ma-identify ng mga municipal agricultural office officers na matingnan kaagad yung may mga problema talaga para hindi na nila maibenta.
Hmm. Mm.
At saka isang kailangan pa ng support ng mga, lalo na ng mga backyard, is yung mga testing kasi wala naman silang access doon sa mga testing.
Mm. <clears throat> Ayun, opo.
And uh, we are calling also the government na dapat yung policy natin, baguhin na natin para hindi matakot yung mga farmers. Aside from the indemnification, is uh, i-testing yung may mga ulat na or regular surveillance.
Mm. Mm.
Kung halimbawa may sakit, dapat i-cull talaga. Pero kung wala namang sakit, healthy animals, even within the five hundred meter radius, dapat i-allow na ibenta at uh, bigyan ng uh, certific- certificate from the veterinaryo na pwede ibenta.
Opo, opo. Hmm. <clears throat> Okey. <clears throat> Mm.
Kasi para hindi matakot yung mga farmers na ipuslit nila eventually, and uh, iyon na yung magkakalat ng uh, sakit.
Hmm. <clears throat> Mhm. Mhm. Ah, yun nga po 'no, sir, ang sitwasyon ngayon dito po lamang sa Quezon City 'no, may mga areas nga po may checkpoint na doon po meron na silang mga nasasabat 'no, pati sa Valenzuela. Sa iba't ibang galing po ito, meron nga din pong galing ho ng ano, eh, ng kal ng, ah, Central Luzon na, eh.
Mm.
At meron din pong galing daw ho ng Batangas.
Mm.
So, our point now is dahil po sa mabuti ho at merong checkpoint, pero papaano nga doon sa mga lugar na wala pong mga, ah, checkpoint na ito? So ano ho ba sa tingin po ninyo? Ito ho bang kaso ngayon ng A S F ay lumulubha o under control?
In my honest opinion, ito hindi talaga ito ma mapipigilan ang pag uh, pag-spread ng A S F. So that means it's un- not under control. Kasi matagal na ito, almost five years na eh.
Mm.
Uh, dami na natin ginawa, eh wala nangyayari.
Hmm.
The case now is uh, much uh, serious than uh, before, sa tingin namin from the private sector.
Mm. Mm, mm. Op Opo, opo. Serious now. Is it alarming na kapag hindi ka ninyo gawin ng gobyerno yung mas mabilis na pag-download ng pondo sa mga L G Us, no? At yun din pong kaninyo, no, mga programa para maayudahan yung mga backyard, uh, hog raisers po natin. Is this, uh, alarming na po na sitwasyon?
Kung hindi magagawa ng paraan talaga, I think uh, it will affect the industry talaga.
Mm, opo. Gaano po karami ang inyo pong hanay, sir, na maapektuhan po nito kung sakasakali?
Ang yung uh, federation natin, meron tayong forty-eight associations and cooperative all over the Philippines.
Mm, mm.
So talagang malaki.
<clears throat>
We are comprised of the biggest uh, uh, producer sa buong Pilipinas.
Opo.
Ang population ho ng baboy natin sa buong Pilipinas, uh, nasa almost nine million heads na lang.
Mm, mm. Mm, mm.
Coming from before the A S F, nasa mga one point five, uh, fifteen million yung population ng buong baboy. So ibig sabihin, nung mga nakaraan na nawala yung baboy, nasa mga five million na rin, at least five million heads na rin yung nawala.
<clears throat> Mm. Mm. Opo.
So meaning, kung may cases ngayon, uh, talagang mababawasan pa kung tuloy-tuloy itong infection.
Opo. Bakuna. Opo. Itong bakuna po, ngayon daw dara, ah, Friday darating, ten thousand lang po iyon, no? At may binabagit, may, may, opo.
Yes.
Ah, ten thousand lang and uh, hindi pa ho natin alam kung saan-saan po ito gagamitin. Sa inyo hong pag, uh, ano, mer- meron bang ugnayan sa inyo ang D A sa puntong ito? Yung bakuna po, kayo ho ba mismo ay meron ng nakita, na, na, ano, na, na test na kung gaano ka-effective itong bakunang ito? At kung sakasakali ho, magkano ba ang isa nito sa pagkakaalam niyo at gaano karaming kailangan po natin?
Ah, uh, una, ang bakuna ho na dumating ngayon, ten thousand doses, is just for controlled trial. Tinatawag nila controlled trial.
Mm.
Kasi may mga nakaraan na trial na wala pang official uh, report na lumabas, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So ito ngayon, it's a welcome development na it's yung B A I na mismo ang nag-lead ng trial and it will be tested.
Mm-mm.
I think majority dyan is dyan sa somewhere in Batangas.
Opo, opo, opo.
So, but ang ten thousand is napakaliit, although this one is just a trial, napakaliit doon sa sinasabi natin na nine million na uh, nine million na uh, population ng bu- baboy ng buong bansa.
Mm. <clears throat> Mm. Opo, opo.
So, kung titingnan natin, <laughs> napakaliit. Sa Manila, para may perspective lang tayo, sa N C R alone, yung uh, yung kailangan natin na baboy dyan is nasa mga seven thousand per day na heads para sa konsumo lang ng N C R per day.
Opo. <clears throat> Mm, mm, mm. Mm-hmm. Mm.
So, titingnan mo yung numbers, it's napakaliit nitong trial material natin.
Opo, opo. Um, kayo ho mismo, uh, sa inyo pong uh, ano, um, hanay, meron na ba kayong reports uh, kung effective ho ba talaga ito? Sa ano po ang balita ho ninyo sa inyong mga counterpart sa abroad?
May mga nagtesting na sa atin dito mismo nung initial trial nung nakaraan.
Mm.
Meron nagtesting even mga members natin na may nakikita tayo na may uh, may potential siya doon sa mga grower pigs lang.
Mm. Mm. Mm.
But doon sa mga inahin, hindi pa ho siya uh, hindi pa ho siya tested.
Mm. Opo.
So itong vaccine talaga na tinetesting natin ngayon is meron siyang potential.
Mm.
We will just wait for the final result after this control trial.
Opo. Meron ho ba mm.
But this one, yeah, this one is only for the grower pig.
Opo, opo. Meron ho ba kayong ano, ah, mga balita na kung mga magkano isa nito?
Uh, ang sa ngayon, ang tinitingnan natin, that's around five hundred yung uh, sinasabi nilang price.
Opo.
Around five hundred pesos per per pig, yung per dose, yeah.
Vaccine.
Uh.
Opo, opo. five hundred, ah, yung testing nito, magkano po ang ano, ang ang kit? Meron kayong impormasyon? <clears throat> Yung test kit?
Ah, uh, ma paiba-iba kasi depende sa brand.
<clears throat> Mm, mm.
Ang tinata ang maganda kasi diyan yung uh, P C R, yung R T P C R na testing kasi real time and uh, mas sigurado yung testing.
<clears throat> Mm, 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 mm.
Ah, uh, mahal ho, mahal.
Mm.
Uh, may mga regional testing centers naman pero yung as individual company, lalo na yung backyard, mahal.
<clears throat> Mm.
Nasa mga five hundred thousand yung uh, pinakamura na uh, parang mini laboratory diyan.
Okay. Sige. So sir, kung sakasakali po, ah, pap- ah, kayo po sa inyo pong federasyon, how do you manage this?
Uh.
Ah, in case ho ba maging available yung vaccine commercially, kayo ang gagasta para sa inyong mga alaga, sa inyong ma- ma- mga malakihan na hog raisers, commercial hog raisers, o pauubayan sa gobyerno ang gastusin? Otherwise nga po, dagdag itong cost, di ba?
Yeah, sa majority naman ng commercial farms na may capital talaga, I think they can afford.
Mm. <clears throat> Mm.
They can afford uh, to protect their business also.
Okay. Mm.
But for the backyard, kailangan or medium scale, uh, dapat uh, suportahan talaga ito one hundred percent ng government.
Mm. Mm. Oo, dapat talaga libre.
Kasi it's very, it's very costly.
Mm.
Oo, dapat libre. But uh, for commercial naman, uh, tulong na rin sa industry, eh, dapat yung commercial mag-invest na rin.
Mm. <clears throat> Mm. M- May additional cost niyan na magiging sa halaga po ng ano processed na meat.
Yes, magiging, kung sabihin natin, uh, kung sabihin lang natin five hundred pesos per uh, per per dose, ang yeah, ang magiging epekto niyan doon sa baboy mismo per kilo ng live hogs is that's five piso.
Vaccine. Mm. Mm. Mm.
five five uh, five piso per kilo kasi five hundred divided by one hundred yung kilo ng baboy o yung weight.
Mm. Mm.
That's uh five five piso per kilo ng live weight. So that would translate around uh, seven piso to eight pesos doon naman sa karne ng baboy.
Mm. Hmm. Okay.
Kung titingnan natin yung magiging epekto hanggang doon sa consumer.
Hmm. Opo. Sa ngayon po, no, dito sa D A Bantay Presyo, ang pork liempo ay from three hundred five to four hundred twenty pesos. Habang ang kasim ay from two hundred ninety to three hundred sixty pesos. Ito bang presyong ito ay sakto po sa inyo pong pagkakaalam? I mean, para po sa inyo, ito ho ba ay, uh, uh, ano, ay makatarungan na para po sa mga hog raisers dito po sa mga binibilhan na source?
Sa ngayon, on the current state, uh, lalo na sa N C R and the whole of Luzon, dapat mas mababa pa yung retail price ngayon kasi napakababa ng uh, uh, farm gate prices ngayon dahil nga sa sa situation dyan ngayon sa na, sa Luzon. So, the the four hundred pesos na umaabot yung per kilo ng liempo is napakamalo.
Opo. Magka...
Dapat nasa mga three hundred yung liempo part, nasa average lang sana yan ng mga three hundred sixty, three hundred seventy.
<clears throat> Mm-hmm.
While yung kasim, dapat nasa mga three hundred twenty, three hundred forty lang yan with the current price.
Mm-hmm. Mm. Opo, opo. Magkano ba ngayon ang farm gate price po? Uh, uh, re- mm, mm.
Nag-average na ho, ang, ang farm gate price sa Luzon, nag-average na ho ng one hundred seventy.
Mm. Pe-
one hundred sixty-five to one hundred seventy.
opo, opo. Per kilo. So, mm, mm,
So, ibig sabihin, mag-plus ka doon ng uh, mang kahit mga one hundred fifty, eh, tumatama pa rin siya sa mga three hundred twenty to three hundred forty ang liempo, o ang uh, kasim.
mm. Opo, opo. Sige. Okay. Sige. Ano siya? Mm. Oh.
Yes po. Ah, sir, ako yung sinasabi niyo po kanina dun sa pahayag ninyo kay Sir Ted na hindi kontrolado ng gobyerno sa ngayon itong problema natin sa A S F. In the past po ba, pagka nagkakaroon tayo ng ganitong problema, not just with A S F, maging sa, sa ibang mga sakit na tumatama sa mga baboy, natutugunan po ba nila agad yung tulong at uh, kinakailangan ng mga pork producers natin?
Yung case kasi nga natin ngayon is different from the other uh, animal disease before.
Mm-hmm.
Itong A S F virus kasi is napaka matindi ito kasi wala pang gamot, wala pang biosecurity lang talaga yung pangontra natin.
Oo. Mm.
Kahit yung gobyerno mahihirapan talaga dito.
Mm. Opo. Kasi
So hindi naman sinasabi natin na hindi totally control, ang gobyerno naman ay may, may ginagawa.
<clears throat> mm.
Pero sa tingin lang natin, uh, unless until na mayroong vaccine, dito pa natin makokontrol talaga, masasabi natin na magiging makontrol itong uh, disease na ito.
Opo, opo. Opo. Do you agree na panahon na po para magdeklara ng state of calamity sa particular na isyong ito? Para ho magkaroon talaga ng funding and focus?
Yes, in relation to just to provide the funding kay kinakailangan, kailangan sa tingin natin kailangan mag-declare kasi walang available na fund, fund ngayon para magbigay ng uh, sapat na equivalent uh, indemnification sakaling mangyari ito sa buong bansa, i-implement yan sa buong bansa ang indemnification, hindi kakayanan yung existing funds nila.
Mm. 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 <clears throat> Opo. Opo. Mm. Opo. Opo.
So, a state of calam- calamity declaration is uh, necessary for now.
Opo. Sir, uh, yun ho bang indemnification, pakiulit lang po, sa inyo ho bang hanay, sakto ba yung presyo na iyon? Uh, magkano po sa biik, four thousand? Magkano po?
four thousand sa biik, uh, sa grower, yung lumalaki na na baboy, nasa eight thousand yung sinasabi, and uh, twelve thousand yung sa, uh, sa inahin. So kung tating, titingnan natin yung sa grower at saka finisher, nasa mga nasa mga forty percent lang yan ng cost ng farmer.
Mm. Um.
So mal- maliit ho yan actually.
Opo, opo, opo. So dito ho talaga, sir, uh, it, kahit na po mayroong ganito nga ano, na indemnification, lalabas po na kung ako yung may mar- marami-rami ang aking baboy, kung twenty heads yun sa akin, tapos eh, may A S F yun sa akin, isipin ko pa rin, mabawi ko itong aking puhunan dito, kaya kung maaaring ilusot ko, gagawin ko yun para ho, para lang pansarili, di ba? To, to save. I mean, to save yung puhunan. Tama po ba yun? Ganon?
Pwede talaga yung mangyayari yan.
Mm.
It's happening uh, everywhere.
Mm.
Pero kung gagawin ng gobyerno yung sinasabi natin kanina na testing, regular testing sa lahat ng mga tao na may mga malalaking population ng baboy, then makikita natin yung ma-advise din natin yung farmer, ito, kailangan na healthy pa ito, ibenta na natin.
Opo. Mm. <clears throat> Mm. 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 Opo. Opo, opo.
Magaguided yung mga farmers. Hindi na parang habulan yung gobyerno at saka yung mga farmers.
Opo. Opo. Sige po. Gaano karami pong tao sa inyong industriya na umaasa po sa kabuhayan na ito? Meron ka estimate? Gaano karami mga manggagawa?
Napakarami. Sa amin lang, hanay, nasa mga almost eight hundred thousand uh, members kami lahat.
Mm-hmm.
So, uh, napakarami at hindi pa nasakop natin yung karamihan ng mga backyard.
Mm. <clears throat> Mm. Mm.
Tingnan natin yung industry natin, nasa sixty percent pa rin yung small uh, hog raisers.
Mm. Opo, opo. Oo nga, ang laki hong...
Small hold hog raisers.
Sige po, kasi mamaya...
Napakalaki ho ng...
Mm-mm.
Yeah.
Napaka, napakalaki po ng ano nito, ng employment, no, na ibinibigay po at kabuhayan nga. Kasi mamaya meron kaming interview sa taga-D A para ho naman we are equipped, no, with the knowledge, ano, information para po maitanong sa kanila. Sige po, salamat po na marami, Sir Roland, ha, sa inyo pong panahon.
Yeah, yeah. Totoo ho yan.
At kami po ano, kami po'y nagagalak na amin pong ma- maunawaan itong mga pangyayaring ito. Hango po mismo sa inyo pong karanasan bilang isa sa mga nasa hanay po ng industriyang ito. Salamat po, sir.
Maraming salamat. Morning.
Apo, thank you. Si Ginoong Rolando Tambago, siya po ang presidente ng Pork Producers uh, Federation of the Philippines.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.